Kain po mga idol. <clears throat> Ah, ito po yung aking asawa at kapatid. Oh. Ayan po. Ayan. Bagong dating po yan. Ay. Kaya po ang ulam namin ay nangka. Ayan oh. Nangka po sa katuyo. Ayan. Ayan po ang aming ate tita, yung tagaluto namin. Ayan. Ayan po yung aking kapatid. Oh, may kausap. Kain po tayo. <clears throat> Ito lang po talaga ang ulam namin. Ganito po talaga sa probinsya. Nakakalungkot. Puro gulay.
Kain po.
Ayan. Nangka. Ang lahok po ay sardinas po. Yan oh. Yan po, sardinas. Kaulam po niyan ay tuyo. Ayan po, tuyo na pinirito. Hmm, kain. Oh, mahilig din sa tuyo yung aking asawa. Ayan, oh, sarap na sarap siya dyan. Oh. Hmm. Kain po tayo mga idol. Sarap ng ating ulam, langka. Ayan, salamat po mga idol.
Bihira, bihira yan. Bihira.